Hi guys! For today's video ay tuturo ko po sa inyo kung paano nga ba malalaman kung saan pupunta ang ating mga partner. Kung paano po madidetect ang kanilang mga location. Yan po ang ituturo ko sa inyo. At kung magsisinungaling po yung mga partner ninyo, mahuhuli niyo po sila. Panoorin niyo po hanggang dulo ang tricks na to para po malaman niyo po ninyo kung paano nga ba siya gawin. Aminin po natin, may mga partner po tayo na nagsisinungaling talaga kung saan nga ba sila pupunta. Kaya dapat alam mo tong tricks na to. At bago po ang lahat, kung bago ka lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na para updated ka po sa ating susunod na video. Okay, tara guys, simulan na natin. Ang una niyo pong gagawin guys ay kunin niyo po yung cellphone ng partner ninyo. Kunwari po, hihiramin niyo, tapos punta po kayo sa Messenger. Tapos search niyo po yung pangalan niyo. Dapat po mag-send kayo ng location doon para po ma-detect natin. Kunwari po, cellphone po ito ng partner ko. Tapos, magsisend po ako ng location. I-click nyo lang po itong apat na dot dito sa pinakagilid niya. Tapos may makikita pa kayong location sa baba. Tapos, i-click nyo lang po yun. Tapos, mag-sharing live lang po kayo dito. Yan po. Mag-start sharing live lang po kayo. Kasi na-share ko na po siya kanina, kaya po siya na ganyan. Nakalagay po dyan, start sharing live location. So, ganun lang guys ang gawin niyo. Tapos, pag na-send nyo na po, dapat po i-remove for you nyo po. Lalagay nyo po yung remove, tapos remove for you lang po. Para po hindi po niya mahalata nag-send po kayo ng location. Tapos kunin nyo na po yung cellphone ninyo. Tapos tingnan nyo na po yung send ninyo po ang messenger ng asawa ninyo. So ito na nga po yung asawa ko. Titingnan ko na nga po yung nasend kong location kanina. Tapos ngayon, i-view na po natin. I-view location ko na po siya. Tapos ito na nga guys. Itong kulay blue po, ako po yan. So, yan po yung location nyo. Tapos ito naman po yung asawa nyo. So ito guys. So, alam po natin kung nasaan po sila. Kagandahan po, makikita po kung saang lugar sa Pilipinas, at kung ano pong barangay. Ito po yung kagandahan dito. So ayan guys, sa San Fernando siya. I-zoom on lang nyo lang po. Zoom in nyo lang po siya. Ayan. Hanggang ganyan lang po. Zoom in nyo lang po siya. Ayan po, makikita po kung anong barangay at kung anong street po siya. So ayan. Ganyan lang guys, ganun lang po kadali. Kahit sino po pwede nyo pong madetect dito sa Messenger. Basta friend nyo po at open po yung location nila at open din po yung location ninyo. Ganyan lang siya guys.
Madali po niyo pong mahuli yung mga asawa niyo nagsisinungaling kung saang lugar nga ba sila nagpupunta. Meron po kasi mga ganyan. Kaya ingat-ingat po kayo. Dapat po strict kayo. <laughs> Joke lang po. Okay guys, kung may natutunan po kayo sa aking tutorial ngayon, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share po ang ating video. Maraming maraming salamat po.